Madalas nating iniisip, um, kailangan bang pumili? Yung pananampalataya ba o ano, puro plano at estruktura kapag may binubuo tayong, alam mo na, samahan o proyekto? Parang ah, ang hirap isipin, di ba? Magtatayo ka ng skyscraper, pero dasal lang. Tsaka ano, ilang tools lang gamit mo, parang imposible. Pero paano kung? Paano kung yung pagsasama pala nila yung sikreto? Meron tayong mga ah, gabay dito ah, tungkol sa pagbuo ng tinatawag na faith-filled partnerships. So sisilipin natin to para sa'yo, para makuha natin yung mga um, insights kung paano ba talaga magiging magkatuwang yung faith at yung maayos na pamamaraan. Okay, let's unpack this.
Oo nga, no? Madalas talaga yung tanong na yan eh. Yung parang tension. Pero ang ganda ng point dito sa mga material natin kasi sinasabi, hindi sila magkakalaban. Actually, ano, magkakampi daw sila. Hindi raw porket nagpaplano ka, eh, um, ibig sabihin kulang ka na sa pananampalataya.
Interesting yan. Pero teka, paano? Paano yon sa totoong buhay? May mga halimbawa ba dyan? Kwento, ganon?
Oo, magandang tanong. Ang ganda ng example dito ni, um, ni Nehemiah. Alam mo yon, sobrang bigat nung nasa puso niya para sa Jerusalem, di ba?
Mhm.
So, nanalangin siya. Taimtim talaga. Pero, ito yung mahalaga, hindi siya tumigil lang doon.
Ah,
Kasabay ng dasal niya, grabe yung pagpaplano. Yung um, pag-inspect niya ng pader, pag-organize ng mga tao, pati pagkuha ng resources. Detalyado. Kumbaga, yung pananampalataya niya, yun yung nagbigay ng lakas at uh, wisdom para gawin yung plano.
Okay.
Parang si Abraham din, naniwala siya sa pangako, pero kumilos pa rin siya, di ba? May mga ginawa pa rin siyang hakbang.
Na. Pero kailangan pa rin ng manibela, ng mapa, yung plano, okay, gets ko. Pero um, kumusta naman yung mismong estruktura? Sabi dito mahalaga daw. Oo, pero dapat para sa misyon. Hindi yung nagiging pabigat. May analogy nga dito eh, trellis daw, na sumusuporta, hindi hawla. Baka daw kasi maging parang mga Pariseo. Naalala mo yun, mas mahalaga pa yung rules kaysa sa diwa.
Eksakto. Yun yun. At um, isang magandang example niyan sa Bible yung tabernakulo. 'Di ba? Napaka-detalyado ng utos ni Lord dun sa paggawa.
Oo nga.
Pero ang key doon, mobile siya. Sumusunod siya kung nasaan yung presensya ng Diyos. So, pinapakita nito na yung structure, kahit gaano pa kaganda yan, dapat ano, laging handang umangkop.
Flexible dapat. Sumusunod sa guide ng espiritu. Hindi pwedeng maging kulungan.
May nabanggit din ditong comparison, nakakatuwa eh. Yung hotdog stand versus skyscraper. Ano yun? Paano yung konektado dito?
Ah, oo, malinaw yon. Ang simple lang ng punto. Huwag ka raw munang magtayo ng um, skyscraper, yung sobrang komplikado at matibay na structure kung nagsisimula ka pa lang. Kung ang operasyon mo eh parang hotdog stand pa lang, kumbaga.
Ah,
Baka kasi masakal lang, hindi makahinga. Mamamatay agad yung potential for growth, di ba? Dapat yung estruktura lumalaki kasabay ng samahan, gradual.
Makes sense. Makes sense. May tamang timing, tamang sukat para sa bawat stage.
Oo. At kung i-connect natin to sa mas malaking picture, parang paglalakbay to eh. Mula sa pagiging tent, tulad ng tabernakulo, madaling ilipat, flexible, pang-umpisa. Papunta sa pagiging temple, yung matatag na, permanente, para sa stability.
Okay. Tent to temple.
Mahalaga na alam mo kung nasaang stage na kayo bilang grupo para yung maitatayo niyong balangkas e tama para sa inyo ngayon, pero bukas pa rin sa paggabay ng espiritu.
Malinaw yun. Pero base dito sa sources natin, ano pa ba yung mga um, karaniwang sanhi ng problema sa mga ganitong partnership?
Nako, madalas talaga ang ugat niyan, um, hindi malinaw na expectations o kaya walang napagkasundo ang outcomes, yung bang ano ba talaga goal natin dito?
Ah, yun pala.
So paano maiiwasan yon? Eto na, dito papasok yung konsepto ng sacred agreements.
Sacred agreements. So, um, hindi lang to basta papel, kontrata lang.
Higit pa dun. Oh, pwedeng gumamit ng tools tulad ng ano, partnership charter o kaya M O U, Memorandum of Understanding.
Okay.
Pero yung spirit nito ay yung pagbuo ng isang malinaw na tipan, covenant talaga. Paraan to para mapag-usapan nyo ng maayos at um, isulat ano ba yung mission, sinong responsable saan, paano tayo magde-decide, paano aayusin pag may di pagkakasundo, para bago pa sumabog yung problema, may napag-usapan na kayo.
Got it. Parang rules of engagement na may commitment talaga. May mga practical tools pa bang ano, nabanggit para magawa to?
Meron, meron. Para masigurong malinaw at nasusukat yung mga hakbang, um, suggestion yung paggamit ng SMART goals. Alam mo na yon, specific, measurable, achievable, relevant, time-bound.
Ah, oo, SMART goals. Standard na yan.
Tapos, para naman sa mga challenges tulad ng, halimbawa, support raising, may framework pa nga dito eh, yung one hundred day grid. Pinagsasama niya yung dasal, tsaka yung mga specific actions, araw-araw.
Ito yung pagpapakita ng ano, responsible stewardship, nagtitiwala ka pero ginagawa mo rin yung part mo.
Okay, so um, kung ibuod natin para sa'yo na nakikinig, ano yung key takeaway dito?
Bale, ang pagbuo ng isang matatag at hmm, makabuluhang samahan na may pananampalataya, parang paghahabi yan eh. Pinagsasama mo yung sinulid ng faith, ng strategy, ng malinaw na usapan, ng pagiging flexible, at syempre, yung pagpapahalaga sa relationship. Hindi sila dapat pinagpipilian. Kailangan silang lahat para makabuo ng isang ano, matibay at magandang kabuuan. Hindi pwedeng isa lang.
At siguro, bilang pangwakas na pagninilay para sa'yo, sa mga samahan o proyekto na kasali ka na yon, kumusta yung mga estruktura ninyo? Parang hotdog stand ba siya? Simple, madaling i-adjust, handang lumago? O baka naman naging skyscraper na, matibay nga, pero ang hirap ng baguhin, mahirap iangkop sa mga bagong direksyon o pangangailangan. At ito yung pinakaimportante siguro. Yung mga sistema bang yan ay tunay na naglilingkod sa misyon at sa mga taong kasama mo? Baka may kailangang i-adjust ng konti. Isang bagay na mm, sulit pag-isipan.